<laughs> So guys, kamusta po?
Ay po sa pamilya ko. Hello po.
Ayun.
Artista na ako, artista na ako.
Saktong-sakto guys. Kasi malapit lang ako dito sa Roces, doon sa PBA Moto Club.
Artista na ako.
Pagbisita ko, nandito sila lahat. Ayun, no, pag sinuswerte ka nga naman.
Amazing! Artista na po ako.
Ayun. Ayun po. And uh, of course, dahil nandito sila, bibili ako. Wala akong choice kung hindi, kung hindi bumili.
Hello. Helmet! Ako, ako.
Ayan, hindi po ako nagmamotor eh, pero y- yung mga merch.
Bibili siyang helmet. Mo.
Mukhang, mukhang bagay sa akin tong mga merch na ano.
Bibili ng helmet.
Oo.
Ayan, ito.
Hi, sir.
Boss, ayun.
Welcome po sa PBA Moto Club Headquarters.
Yan, oo.
Thank you for coming by.
Kantahan mo, kantahan
Ayun po. Ano po bang ano, ano bang mga available dito, boss? Ano mga
Lahat po na nakikita nyo ay available.
Rico. Ang mga
Oo.
Ito po, mga ginamit ni JJ. Kanina lang po niya gamit to. Nag-practice siya kanina gamit niya.
<laughs>
Ito po, amoy, amoy patis pa po.
Ayun. Ayun. So, ayun, si, si Boss JJ.
Ayun po si JJ helterbrand.
Congrats po ah, sobrang successful. Ako po, eh, susubaybay ako ever since and sobrang saya ako na ano,
Thank you, sir.
Yan yung ano, gusto sa Nakapuno ako ng isa.
na yung success. Actually, boss, ito ah, sa vlog ko sinasabi ko din.
Pang araw-araw.
Kasi napaka-vocal nyo about dun sa mga issues sa PBA. K- Kailangan kasi na ano eh, may bumoboses na ganun eh. Hindi na sa Gilas, sa PBA, sa lahat.
Hindi po, ano lang po na, yung comment section lang po, napapag-usapan na yan.
Nababasa, opo, opo.
Pero, don't get us wrong po, sobrang mahal na mahal po namin yung PBA.
Hindi, yun po, yun naman ang sinasabi ko. Lahat naman to eh para sa ikabubuti ng Gilas, ng PBA.
Ayoko nga ba o ano yan?
Kaya hindi, thankful po kaming mga fans dahil sa sa ah, ano nyo, pag napaka-importante ng boses nyo
Pasok mo yung
Mapapansin ka ba?
ah, in ah, airing yung pong side ng mga fans po.
Po, si JJ lalo po, ang importante po yung boses.
Ayan.
Sir, you're amazing. Thank you.
Thank you very much po.
Ay, may gaconatics.
Ay, ang ganda.
Ganda yung gaconatics.
Ang pinakamahal.
Ayan, ito po yung pinaka Magkano po yung ganito, boss?
Pinakamahal. Magkano daw itong ganito?
Sa'yo, 900 na lang.
Oh, 900 na lang daw sa'yo.
900 na lang.
Sa iba, 2.5 yung kanina.
Oo.
Ah, sa, sa kanya nga.
Ah,
Kasi vlogger eh.
Sa iba. Sa iba, magkano?
Sinu sinuot po ba niya to mismo?
Hindi, sino si maierhofer?
Isusuot mo lang.
Si maierhofer nagsuot nito.
Suot mo, tapos subarin mo.
Isuot mo.
Gax, game worn na yan.
Suot mo!
Halika, game worn.
Yan, yan, yan.
Game worn, game worn.
Sa'yo mo yan.
Game on, game on!
Game worn, game worn.
Ay, ano ko ah?
Ubad ka, ubad, ubad.
Kunin mo yan, oh.
Pakita mo yung katawan mo.
Ayan.
Medyo wash out lang ha, wash out lang. Medyo wash out.
Ano ba, ano bakit?
Ano yan? Nag-order sa'yo?
Oh.
Oh.
Ayun, game worn na siya.
Uy, game on!
Game worn, game worn.
Okay na. Happy, happy.
Happy, happy. Oh, sige na. Add to cart, add to cart na. Ay,
Add
Add to cart.
pa-selfie lang ako, boss, para katibayan na ano.
to cart! Ah, bibili na!
Yan. Ngayon, kiss-kiss
Katibayan na game worn.
Game on!
mo yung, kiss-kiss mo yung amoy mo.
Ayan, tayo lang, boss, ha.
Yan.
Yan, oh. Okay.
Ah, boss, okay lang.
Yan.
Para makuha mo yung Magkano yan?
Ah, teka lang. Hindi ako makita.
800? Sir, sir, may buni po yan ha.
Ay, sa buli, nasa katawan.
Nga. May alin po nga sa kilikili yan.
Okay, stop by.
500 na lang yan.
One, two.
Sinuot.
Thank you.
Okay, sold.
Sol, Sol, add to cart, add to cart.
Sold!
Gag! Gag! Kita mo, ginanong ko, oh, di ba?
Opo.
Kuha ka pa isa.
Ginanong ko, oh. Yan, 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 kay ate.
Sabihan mo kasi, game board, suot mo
Ganda. Tingnan natin.
900 na lang yan, sir.
Game worn, game worn.
900, oo.
900. Opo, okay. Add to cart po.
900. Ano yan eh? 2.5 yan, may hanger.
Dating 3-5 yan eh.
Oo.
Pero kung jersey lang, 900, no? O, yan.
Pwede, pwede, pwede pa pirma, boss.
Aba, pwede!
Ay, pwede, pwede.
Yun.
Grabe.
May sticker pa yan.
Tapos, pu-
Pwede.
Sticker pa!
punta ako ng ano, ng Kamuning, dalhin ko kay Boss Toyo kaagad.
Yan!
<laughs> De, joke lang, joke lang.
Ito, no, para habang pinipirmahan.
Yan, yan, para, para pi- pi- pirmahan. O yan, Boss Toyo, dadalhin ko sa iyo to in 10 years. Siguro mga ano na yung halaga niyan in 10 years.
Isang milyon na yan.
Mga oo.
Grabe yung
Yung yung pinuhunan ko ngayon na 900, siguro 900,000 na yan.
Grabe yung benta yung gaconatics. Game
Yun!
Yan.
Pag pagdala dala ko kay Boss Toyo in <laughs> Siyempre, boss.
So, balatuhan mo ako ah.
Meron yan. Eh, siya, sila nagkulang.
Ako naman, oh.
Oh.
Thank you very much. Ayun.
Pero si Macmac, si Roger, paano ko din diskarte.
Shoutout nga pala sa gaconatics Assemble. Ayan.
Right away.
Ayun.
Saka, right away, right away.
Yan.
Right away, right away.
Facebook, saka...
Follow, subscribe, like, share.
Ito.
We love you.
Yan.
Yan.
PBA Moto Club, Mark Cardona Official.
PBA Moto Club. Thank you very much.
Bakit wala si Mac dito?
Pwede na ako
Oh, ito pa, boss, oh. Oh.
Ayan ang nagdala dito.
Ayun, ayun pala, ayun pala.
Pagkwentuhan lang.
Sticker. Ayan, napakaganda.
Yun.
Hindi, so...
Tapos bili tayo ng isang ano din. Thank you very much, boss.
Thank you, boss, ha.
Ganda, ganda.
Thank you, thank you, thank you.
Yan, so okay na yan. Tapos,
Kumusta sa pamilya ko dyan? Kung nasan man kayo, dyan na lang kayo.
Git muna.
ito, ano din tayo ng jersey.
Galit-galit muna tayo.
Ito, pwede yan.
Ito yung mga jersey, guys.
Motor daw, kumot, yung kumot daw.
Ang ganda din, oh. Kuha na din tayo ng isang...
Tayo na tayo pag may pera na ako.
Jay, Jay, Jay!
Magkano po itong isang puti?
And we are now live in TikTok!
1.5.
Yeah!
Ah, up, up and down na to.
Tayo, mga amazing.
TikTok, mag-TikTok muna tayo.
Sige po.
Ano yung step tayo sa TikTok? Ano yung step? Ano yung step TikTok?
Ayan, nagti-TikTok sila, guys.
Sayaw ko muna. Caguioa.
Ah, tsaka po isang ay, may- ano yung pinaka-largest size nyo?
Oh, live yan, live yan. Live yan bukas, no?
Walang XL. O,
Oh, live bukas
Nanonood ba?
yun ang problema natin.
yan, live bukas.
Siguro large na lang, tapos papirmahan na lang natin.
Kailangan niya ng eh, heart, heart.
Live bukas? Mali ah.
Ayan. May, may, may Gcash kayo, no? Ayan.
Live yan bukas.
Ano ay?
Andrew, hi!
Kuha tayo ng large.
Visit us dito sa headquarters.
Hindi, ako guys, sa totoo lang, sobrang fan ako ng Moto Club kasi, yun nga eh, talagang ang babait nila.
Nasaan man kayo? Pumunta kayo dito.
Tapos, ah, actually, ano eh, dapat, ang parati ko sinasabi, ano eh, yung PBA should learn more doon sa mga style na ginagawa nila kasi ang galing nila mag-market, ang galing nila mag-promote.
Makakamusta? Try! Gusto niyo mag-usap?
And ito yung kailangan ng uh, Philippine basketball para mas lumaki, mas maki mas maki, mas sumabay doon sa mga sa mga ibang ibang mga liga abroad. So, sobrang bilib ako sa ginagawa ng ano ng PBA Moto Club. Yan po yung large. Ito.
Si Belly Jobra. Oh, kunin ko yung mga
Eh, ah, ito po.
Ano yung 10 10 10 natin?
Wait lang guys ah, style lang ako.
So, ito, papirmahan natin.
Mga amazing, punta po kayo sa headquarters.
Ayan, no?
Si JJ po mismo ang mag...
Yan, oh.
Boss JJ, ayan.
Oh, bumili, oh.
Thank you very much.
Mag-accommodate sa inyo.
Tigang lang na konti.
Siya ang magbubukas ng pintuan. Siya din ang...
Magsasara.
Pwede po, ano, Models of Manila.
Parang maganda yung kutis ko dito ah. May ano to no?
Thank you po.
May filter.
Salamat, boss.
May filter
Filter.
Thanks brother.
to no? Ang pogi ko eh.
Oh.
Ayan.
Jay, tingnan mo, ang pogi mo. Oh.
Honey, honey.
Oh, tanggal yung mga
Kahit walang filter.
Yo, mga ka-amazing.
blemishes mo eh.
Normal.
Papapirma din tayo.
Hi sir!
Caguioa!
Thank you po ah.
Pwede po to, ano po?
Caguioa!
To Models of Manila.
Caguioa!
Models of Manila.
Ah, oo!
Opo. Yun po yung vlog ko.
Ikaw pala si model.
Models of Manila po.
Actually, napapanood kita.
J Official, yes.
Thank you very much po.
Pwede naman order online.
Yan mo, napapanood din tayo ni boss.
Mga basketball
Uh, again, the number is 0917.
091.
Ah, sorry, 0919
0919.
Hindi agad.
091.
Ayun.
0917070.
Mo.
0919
Zero.
0 091 7070
091.
Yun.
0919 091 7070.
0917 Memorize ko na.
070.
Tingnan mo sa akin, memorize ko na.
Oh, go.
Yan.
0919-091-7070. Ah!
Ah, yun. Ako na-memorize ko na.
Talino rin pala.
0919-091-7070.
Yun.
Ah, napakadaling tandaan.
PBA Moto Club official number. Ngayon lang po yan.
May nagsabi, is that MC47?
Today.
Tumaba ata siya.
Oy, MC47.
Tumaba, tumaba ka daw, Mark.
Oh!
Nagpabaya ka kasi after mo mag-retire.
Sorry, wala nang contract eh. Kasi wala akong kamatch. Okay?
Ayan, no. Thank you very much po. Buti nataunan ko kayo dito kayo lahat.
Eto sir, si JJ lagi nandito. Pagka may mga question ka regarding sa mga pinag-uusapan mong issue, pwede mo tanongin
Thank you
Yes, uh, guys,
si JJ.
very much po.
pwede mga kayo mag-request kung gusto niyo ng signature.
Oh, yun guys. So, sa may roses lang ang daling hanapin guys. Punta-punta tayo. Yan, babayaran ko na. Eh, tingnan nyo, napakaganda oh. Oh, yan oh. Thank PBA Moto Club sa May Roces, Quezon City. Daan kayo guys.
What's up, Al?
Yun, more power sa PBA Moto Club.